Nako, ang kapal nito, kailan kaya matatapos si Pilingon? Sadyang mapalaban talaga si Pilingero ngayon kahit walang kalaban.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon pala mga kapilingon ay magduot-duot, magkandos-kandos muna tayo dito mga kapilingon dahil sadyang makapal na talaga ang yelo dito sa ano mga kapilingon ba, dito sa Nataran ay ito sa paligid sa front ng ano mga kapilingon ba, sa aking sa company ka. Kung hindi kasi ito ipasok or iduot sa gilid, itulak sa gilid mga kapilingon, mahirapan maka-parking yung mga sasakyan at ano dito, tumitigas kasi ito. Oy, sana all tumigas, este magiging bato kasi sa mga kapilingon pag maapakan siya. Sobrang hirapan talaga sa kalisod si Pilingero ngayon dahil habang nagduot-duot, nagkandos-kandos tayo dyan mga kapilingon ay umuulan pa naman. Tapos ang lakas ng hangin, lalong nagdoble lamig ba. Tapos yung kagamitan natin ay sobrang luma na. Sus, grabe. Kunting ano lang, kunting duot lang, maputol na yan dahil ano ba, nangabungi at nangano na yan ba, nangapangag, ano ba yun, ay, nangano ba, nanga, basta tago na kayo ng mga kapilingon. Sobrang luma na kasi ng kagamitan na yan. Oy, ang amo ko kasi mga kapilingon ay sobrang kuripot na, ano na lang ba, gusto na lang siguro niya yan, ay ano na lang, manumano na lang talaga. Ay wala talaga, hindi siya nagbili ng bago ba, yung ano sana, yung para, para mabilis natin maduot ba, dahil matigas na kasi nasa ilalim niyan dahil noong nakaraang linggo kasi nag-ulan din dito, nag-snow yun. Tapos long holiday ah, long weekend ah, ano ba yung long holiday? Isang linggo walang pasok mga kapilingon ba dahil Chinese New Year dito, tinatawag lang sunal, sulal. Yan, tumitigas yan mga kapilingon, lalong nahirapan si Pilingero ba dahil hindi natin maduot diretso-diretso dahil may ano kasi sa ilalim, may nag, ano ba yan, tumitigas na nga sa ilalim. Yan mga kapilingon, no, pagduot ko ba, bumabalik sa aking mukha yung ano, kasi malakas kasi ang hangin. Tapos hindi pa natin mapirsa talaga kasi lumang-luma na yung kagamitan, ay ginagawa na lang talaga natin ang paraan dahil ako lang naman talaga ang gagawa nito dahil solo kasi ako dito, kaya ano, choy si Pilingero eh. Kaya kunwari pa si Pilingero na sobrang kasipagan niya ba at sobrang ano talaga, ay sabi, ay grabe si Pilingero, ang sipag, ganyan, video-video talaga tayo dahil kahit yung cellphone natin ba, muntik na mag-drain dahil sa sobrang lamig, ay nilagay lang natin yan sa gilid-gilid kung saan minsan nag-ano na, nag-shutdown kasi lumulubog na pala ba, hindi ko nakikita kasi sulo-sulo lang tayo dito ba. At kahit saan-saan lang natin nilagay yung cellphone, bahala nag nagtulingi yung ano natin ba, nagbansiwag yung video natin dahil wala mang tagahawak eh, do it yourself na lang na oy. Kaya minsan talaga masasabi ko ba, ay hindi man ito na sentro ay, bahala na yun ay, basta importante niya nakikita at may video tayo dahil sayang din pagkakataon at oras ba, wala tayong makunta.
Sana all.
Dahil nananapol este, tinatamad si Pilingero mag-ikot-ikot sobrang lamig ba, dahil minsan kasi gumagahi ay este sumasakit sa kamay ba, sobrang sakit kasi sa kamay yung sobrang lamig oy. Kaya di ito lang muna ipakita lang, i-share lang muna natin itong video kandos-kandos natin serye dito eh. Dahil nag-live live naman ako dito ay meron din tayo dito palaban si Pilingero ba, laban for the content din talaga si Pilingon oy, dahil sayang lang pagkakataon, paulit-ulit na nga no.
Kahit nga dito, paulit-ulit din ginagawa ko dyan, naguguluhan ako ba, saan ako mag-una, saan ako mag-ano ba, saan, kasi parang palagi akong nagduot-duot dyan, palaging kandos ba, sa tingin ko parang wala man akong nakikitang agi oy, dahil palagi kasi ang lakas kasi din ng ulan, kaya hindi, walang klarong agi natin ba, dahil yung ano natin, parang nakikita natin malinis na, eh mapupuno na naman na agad dahil bumubuhos din ng lakas din kasi ng ulan. Tapos ang hangin, malakas din ang hangin ba, kaya yung mga nasa atip, nasa bubong ba na mga nasablay sana ay nangahulog po doy. Kaya yan, doble ing, ah, doble talaga ang pagod ni Pilingero. Dobleng ano ba, kuskus balongos talaga. Naguguluhan at nagtaka ko dito mga kapilingon dahil makailang oras o minuto, iwan ko lang, oras at saka minuto, iwan ko lang, basta matagal na ako dito nagduot-duot mga kapilingon ba. Ay feeling ko mga kapilingon, hindi, walang katapusan ito ba, dahil parang tumatagal, wala man akong agi kasi ang lakas din kasi ng buhos ng ulan, kaya ay parang ano na talaga ba, pati kamera natin naguluhan na kung saan natin i-plaster ba, dahil wala man talaga akong kalalagyan. <laughs> Wala tayong kayamanan ba, kaya pinasandig-sandig lang natin yung cellphone kahit saan saan, bungbong ba. Bahala na ito, masisira man ito ay basta matira matibay lang itong cellphone ito.
Two thousand years later.
Uwian time na pala ito at magkakandos din ako doon sa aming tinitirhan para madagdagan itong video natin at ma-plaster natin maayos ba, dahil kanina kawat-kawat man lang yun.
Pilingon, si Pilingero naglimpyo diri sa among tugkaran. <laughs> Bitaw mga kapilingon, no? Walang sawang kandos-kandos for videos, uh, for today's video tayo ngayon dahil ano man. Kandusin din natin ito dito bahay, sa bahay ba, kasi minsan nga lang ako makaano dito kasi akala ko dati ba <laughs> yung may-ari ng bahay magano dito kami pala, tapos ano, minsan tinatamad si Pilingon. Kandos-kandos for today's video tayo. Kasi mahirap man ito, magahi ba. Madulas kasi pag ano, daanan lang naman yung ano natin. Ito lang para maano ba. Mga taltag kasi yung ano, mga taltag. Naloko na si Pilingon na. Nakikita ng lubok na ton dyan. Yung ano kasi, lalong kumakapal kasi yung sa, sa bubong ba, nangatagak. Ano ba yung Bisaya sa nangatagak? Eh. Kandos-kandos is for ano tayo ngayon. Walang sawang kinandusay ito ba? After nito, meron pa sa kuan, meron pa sa loob. Parang napingis.
Bakit na pingis-pingis yung video natin na wala na ano ko ba, nasanay ko sa company na ano, nasanay ko sa company na after niyan walisin natin kasi hindi man matilok, hindi matilok ba? Asula, hindi matilok eh. Ay, meron pa dito. Iduduot muna natin ito. <laughs> Wala, iduduot. Makapal din kasi ito ba? Parang ma- yung wrong turn to, hindi mabuksan yung pinto ay ano natin. Kunin natin. Kasi ano to? Just in case emergency ba, hindi mabukas yan. Kondisyon si Pilingero ba? For the name of the contact. Agro. Sorry po, nagtamaan po. <laughs> No, namilit-pilit ba sa gilid-gilid? Sakit ng kuwan, hawak ni Pilingero. Ay, hindi pala nakikita tayo dyan, oh. Narong turn tayo nito eh. Hindi pala tayo makikita. <laughs> Hindi marunong mag-sit up ng kamera si Pilingero. Hindi natin dahil para matilok ba? Hindi mo ito matilok kung dili walisin. Mas may pa to, maganda pa to ano, magagamit dito sa bahay kasi bago ba sa company. Nako, lumang-luma kaya mahirap doon. Dito ano lang, madali na to kasi ano man oh. Ang tawag nito eh, bago ba? Ba bago. Kaya madali lang kandusin. Mahirap sa company kasi ano, luma. At napansin ko dito mga kapilingon ba, siguro yung mga tao ba walang kuto. <laughs> Ano, ano ba, ano mas Tagalog ng kuto, no? Kasi pag ganito kalamig, mag-surrender ang kuto eh. Mga ang kuto ba? Oh, hindi tayo pwede dito, mamamatay tayo sa lamig. Tapos, kahit negro ako, maitim, dahil sa sobrang lamig, eh, maratay si Snow White, eh, nagpink-pink ang aping, sana all pink.
Sana all.
<laughs> Pinalabas ko yung mga ano ba, yung nagtambak dito. Tingnan nyo, sa may sampayan namin mga kapilingon. Yan. Perti ng baga, ah, ang kapal dito ba oh. Ano natin, ilbalibag natin sa labas. Hmm?
Sa libuwag natin doon. Mahangin pa naman. Pinabagaa oh. Naglaro-laro lang ba? Parang naglingaw-lingaw lang stories. Pilingero. At sa aking na ano dito mga kapilingon, na experience na ano, na ano po, na ano ko ba, napansin ko ba? Hindi napansin, <laughs> na-realize ko na hindi pala, hindi pala yung kaitiman ko ba, hindi pala ako tabla ng ano, hindi pala ako matabla ng kahit anong lamig kasi dito, lalo na yung pangandoy ko dati na aircon-aircon, hindi pala ano no, hindi pala akong puti, ito mo, hindi ko ba, maitim din talaga ako. <laughs> Kaya tanggapin ko na lang talaga ang katotohanan. Dati kasi nangangarap ako na sana no, naging mayaman na lang ako ba? Sana all, <laughs> naging mayaman dahil gusto ko kasi pumuti ba dahil sobrang itim ko eh. Para man akong ano ba? Para man akong agta sa sobrang itim. Alam niyo ba yung agta? Yung agta ba na natutulog sa, <laughs> nabubuhay sa dalakit. <laughs> Katula. Ito no, dahil dito ba, dahil malamig man dito no. Sobra pa nga ito sa, mas ma, ano pa nga ito sa aircon, malala. Ano pala? Sadyang maitim talaga ako. Hindi na matablan yung panit natin. Kahit, kahit ano na, talagang maitim is salag, sag, talagang sa, sadyang malag, malagom lang talaga. <laughs> Malagom. Maitim pala eh. Ito no, ini-enjoy natin ito dahil dahil kahit hindi man ako nakapamasura, nakadumpster ay may content pa rin ako, nakapagparamdam ako sa inyo ba. Dahil minsan kasi nag-worry din ako pag wala akong update sa aking account, ah, sa aking ano ba, sa YouTube. Kaya kahit papaano ngayon, eh, masaya si Pilingero dahil nag-update tayo sa ano, maka-update tayo ba. And speaking of update, ibabalhin ko muna kayo. <laughs> Ibabalhin, ilipat pala. Minsan susuko na rin yung ano ko ba. Yan. Minsan parang gusto nang sumuko yung cellphone ko dahil malamig ba, mag-ano siya, mo muhang, parang mag-ano siya ba, sa sobrang lamig, mag mag shutdown. Ewan ko lang ngayon dahil nasa ano kasi siya, nasa gitna ng kalawakan, <laughs> kalawakan. Nasa gitna ng ano, yellow. Ya ito. Ano natin, linisin natin ito dahil maano man siya, madulas, pag matigas na ba.
Tapos hindi natin makonsistent ma maduot ba, ganon, ganon, ganon kasi ano man. Hindi kasi ito rough, kasi ito rough ba, rough road o rough, rough kasi ito na area. Kumbaga hindi samentado ba, parang ano lang, lupa na half lupa at saka half samento. Hindi pantay, kaya hindi natin makandos-kandos, maduot-duot. Ganunin lang natin para lang tayo nagmasa ng samento. I mean, para lang tayo nag, ano ba, nag-mix, nagmikos-mikos ng ano, nagmikos-mikos ng <laughs> mikos-mikos, sula, mikos-mikos. Para lang may sumasabi si Pilingero. <laughs> Ay, ang lamig, humahangin pa. May badyong ang kuno. Sobrang lamig ba, nag-ingay yung building. Ito ang delikado pag ganito ba, mahangin tapos hindi natin alam baka may nag na frozen na sa bab, sa itaas ng building ba, tapos mahulog, mabagsak. Yun yung delikado. Mabagsakan tayo. Kaya ayan. Malaki-laki na yung agi natin. Agi. Malapit na tayong masasangko. Hasula. Hasulas, masangko eh. Ay. Hmm. May daanan na tayo. Anuhin natin sa likod. Meron din sa likod. Mahaba-haba pa to. Hmm, meron pa dyan. Oh. Doon na naman tayo papunta sa highway. Ano kasi kapag hindi natin ito alisin, kapag to, once na matigas na ito, sobrang madulas. Delikado pa na ano. Delikado na but-, mabutayad ta. I mean, maslide. Pasensya na kayo mga kuna, baka na nakikita yung lubot natin dyan ba. Yan o. Ang ingay-ingay ko. Kapitbahay na sa building ba, nakinig guro yan. <laughs> For the name of the content, kailangan natin mag-ingay. Oy, dahil ang boring naman ang ating video kung para tayong pipi, hindi tayo magsalita. Tanusin muna natin itong ating hawak dahil ang sakit. Sakit ng hawak. Sakit ng hawak natin. Tapos ito, walisin. Walisan natin para maano dyan siya ba? Para ma-clean. Clean and green. Oh, clean and white pala. Di, di, di ito clean and green kasi white man. Sula. Ah, ito lang muna ay. Mahaba ng video natin. Oh, tingnan nyo sa, sa gilid ng kwarto ko. Hmm. Sobrang puti pa dyan. Parang swimming pool ng yelo. <laughs> Swimming pool, asula. May swimming pool ba? Pwede na mag-ice skating siguro dyan. Or maggagawing ano dyan ba? Refrigerator. Asula. Refrigerator ay. <laughs> Nagsalita pa rin kahit yun ang makikita sa video. Asula.
Shoutout po kay Ma'am Criselda Bilin at shoutout din po sa lahat ng taga Tabaco Albay. Shoutout din sa mga anak ni Ma'am from ah, na nasa Taiwan at nasa Norway. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Jing Legarda. Shoutout din po kay Ma'am Cherry. Shoutout din po kay Ma'am Leah Layante from Antipolo City. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Dero from Multi Parañaque City. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Arlene Dumilod from Itsari, Echague, Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din po kay Ma'am Gina Manzano from Quirino Province. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado. Shoutout din sa anak ni Ma'am na nasa Taiwan na si Miss Cado. Shoutout, shoutout po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Rosemary Kisolga. At shoutout din sa mama ni Ma'am na si Ma'am Bonifacia Gisolga from San Vicente, Southern Leyte. Shoutout po kay Ma'am Miles Vergara, lalong-lalo na sa sister ni Ma'am na si Ma'am R C and Ma'am Uni from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. Shoutout din to all Diparil, Lasula, Nibrel and Tardo family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay It's Me Jupay from Negros Occidental. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Heneo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Lilian, Ma'am Lilian Cachiro. Shoutout din po kay Sir Marvin Barba from Pasong Tamo, Quezon City. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagsuporta po, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.